Pumapayag ka ba, sir, ah, Senator Nino Muhlach, na labas na ang G M A?
Sila po ay compliant, meaning meron po silang in place na C O D at meron din po silang sexual harassment policy in place.
Ibig pong sabihin, labas po sila dito. Pumapayag ka ba, sir, ah, Senator Nino Muhlach, na labas na ang G M A? Never against po kayo.
I was never against G M A.
Oh, so, kung magko-complain po kayo, hindi niyo isasama ang, ang G M A.
Ang, it's against the two. Those two perpetrators.
So, po ba ang kasong ipinatong nyo, kasama po ba ang G M A?
Hindi po.
Hindi po. So, labas po ang G M A. Sa inyo po, as bilang complainant.
So far, attorney,
Attorney, Attorney Sarina, para mabilis tayo, huwag natin patagalin to, please. Huwag natin itong gawing sensation. No?
I understand
Sensationalize to eh. Oh.
from Nino that this is, um, uh, it will be a case uh, directly against the two perpetrators for now. And that's what we are doing, uh, Your Honor. I hope you understand we cannot share anything more because we are preparing our complaint and also it.
Yes, yes, yes. Pero sa complaint yung pinaprepare, hindi naman kasama G M A, di ba?
But right now, Your Honor, we are focused on the two.
The two.
Yeah.
Okay, malinaw naman ang, ang G M A na hindi nila regular employee ito, di ba? Ma-, sir, oh, malinaw sila. Hindi sila regular employee, pero nagsasagawa sila ng investigasyon. Opo, tama. Tama po ba?
That's what uh, Miz Annette said.
Opo, papayag po ba kayo na para matapos? Eh, ka, ah, oh, hindi.
sobrang appreciate ko po yung pinag- hinarap niya ni Miss Annette sa akin yung dalawa na nag-apologize sa akin for what happened.
Okay.
Um, yun.
So, o-, okay na po tayo. Para matapos po tayo ng maaga dito sa hearing natin na to, pumapayag po kayo na ilabas na natin ang G M A. Sa hearing na to, hindi po sa kasuhan ha, sa hearing na to, hindi po ta, wala po, hindi po ito, hindi po ito korte. Sa pagdinig na to, pumapayag po ba kayo na ang G M A ay ilabas na natin dito sa usapan na ito?
Um, with all due respect, Your Honor, I, um, I think our, co- my, uh, Sandro's father is not in the position to answer that because I understand the name of this committee, the, the, ob- the objective of this committee.
Title, yes. Oh, policy.
Yeah.
Malinaw naman na yung policy, di ba?
It- it- yes, yes, Your Honor.
Malinaw na yung policy.
So it,
So, na-establish na natin na malinaw ang policy ng Channel seven. Di ba? Meron nga silang, sabi nga ng D O L E, meron silang sexual harassment, ano, meron din naman silang ginagawang hakbang.
so it will be up to you. So it will be up to you, Your Honor. It's, it will not be.
Ayoko lang, wala, baka sabihin niya, pagkatapos kasi ng hearing, hindi, hindi kami tinanong eh. Tinanong ko kayo. Sa akin, basta sila.
We, we submit to your discretion, Your Honor. This is your committee.
Okay, salamat po. Salamat po. Ah, pare, okay ka? Opo, ma'am, po kayo. Hindi na po kayo kasama sa pagdinig na to. Maraming salamat po sa inyong, ah, ah, pagpunta rito, sa pagbigay po ng inyong statement. Aantayin po ng komite yung pong inyong gagawing investigasyon. At doon po kami magbabase. Opo, maraming salamat po.
Maraming salamat po. Eh, ah, pwede na po kayong suspend po natin one minute para makaano po yung G M A.